Let me know when you have eyes on the asset.
Frank, do not break position.
Maligayang panunood po, Kareka. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang action thriller movie na may pamagat na Silencer. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula mga karekap nang ipinakita sa atin ang lugar ng Northern Iraq na may isang squad ng mga sniper mula sa United States na nangangasiwa sa pagtatangkang kunin at ilipat si Yusef Abad, isang leader ng teroristang grupo, at ang kanyang pamilya sa isang extraction point para sa evacuation. Ngunit nakakuha ng impormasyon ang mga terorista na darating ang mga sundalong Amerikano, kaya naghanda sila para protektahan ang lugar. Nang maglaon, habang nag-uusap ang mga sniper ay nakita nila ang kanilang target at ang kanyang sasakyan. Bagamat hindi sila sumasang-ayon sa libreng pass ni Yusef dahil siya ay isang terorista, ay dapat nilang sundin ang mga utos para sa mga kadahilan ng pampulitika. Hiniling ni Yusef na protektahan siya ng mga sundalo dahil naniniwala siyang nagmamay-ari ang mga sundalo ng mahalagang impormasyon na maaaring magsilbi sa kanila. Sa kabilang banda, karekap, ay ilang miyembro ng teroristang grupo ang kumikilos patungo sa pick-up point sa pamamagitan ng isang lihim na ruta. Hindi sila umimik nang mahuli na ng mga sundalo ang kanilang pinuno. Gusto nilang hadlangan ang pagsisikap ng mga sundalo, isa na rito ang pagpapatumba sa sniper squad. Nang maglaon ay nahanap ng grupo ng mga terorista ang isang sniper, ngunit agad na pinabagsak ng sundalo ang kalaban.
Guys, we got a problem. My position's been compromised.
Pagkatapos, habang iniulat ni Dawson na isa sa mga sundalo ay pinatay siya ng mga sniper, kaya't si Frank, ang pinuno ng sniper squad, ay nagtanggal ng kanyang earpiece, umalis sa kanyang pwesto at pumunta kay Dawson sa kabila ng isa pang sniper na si Timothy na sinasabi sa kanya na huwag iwanan ang kanyang post.
I repeat, my position.
Dawson.
Dawson, God damn it!
Frank, do not break position.
Pagkatapos nito ay sobrang nahirapan ang tropa nang atakihin sila ng mga terorista. Kaya pinipilit nito si Frank na gumawa ng hindi inaasahan at hindi planadong aksyon dahil pinatay niya ang pinuno ng terorista at ang kanyang pamilya.
Makalipas ang sampung taon karekap, sa New Mexico ay makikita natin si Frank na nagbitiw sa serbisyo na patuloy pa rin siyang pinagmumultuhan ng insidente sa Iraq. Napakabigat nito sa kanyang isipan kaya hindi niya ito masabi kahit kanino. Pagkatapos ay dumalo siya sa isang support group kung saan ibinabahagi ng lahat ang kanilang pinagdadaanan. Ngunit nang tinanong nila siya kung may gusto siyang ibahagi ay hindi niya magawang sabihin ang kanyang lihim. Dahil hindi na siya sundalo ay inilaan ni Frank ang karamihan ng kanyang oras sa pagpapatakbo ng kanyang auto repair shop at ito na ngayon ang kanyang pangunahing pinagkukunan ng kita. Nang maglaon sa araw na iyon ay natapos ni Frank at ng isa sa kanyang tauhan na si Pedro ang kanilang trabaho sa pag-aayos ng sasakyan ng isang customer at iniimbitahan siya para sa hapunan. Gayunpaman, tinanggihan ito ni Pedro dahil may kadate siya. Pagsapit ng gabi ay naghahapunan si Frank kasama ang kanyang asawang si Cassie at anak na babae na si Shannon. Pagkatapos ay hiniling sa kanya ni Cassie na isama sila ni Shannon sa isang bakasyon sa katapusan ng linggo. Gayunpaman, sinabi niya sa kanila na kailangan niyang dalhin ang inayos na kotse sa bahay ng kanyang customer kaya iginiit ni Cassie na sumama sila. Gayunpaman, sinabi niya na dadalhin niya si Pedro ngunit sinabi sa kanya ni Cassie na nasasakay sila sa pickup truck. Dahil sa pagmamalupit ni Shannon na sumama, sa wakas ay pumayag si Frank na sumama sila sa kanya. Gayunpaman, medyo nag-aalala siya dahil ang customer ay walang iba kundi isang crime lord na dati niyang nakatrabaho. Kinabukasan ay nagpakita siya sa tirahan ng crime lord at nakilala ang isa sa pinakakilakilabot na lalaki na si Nelson kasama ang isang binibini. Hindi nagtagal ay tumugon siya na narito siya upang maghatid ng sasakyan kaya tinawag siya ni Nelson na Grease Monkey at sinabi sa kanya na ipapakita niya sa kay Frank kung saan siya pupunta. Pagkatapos ay sinabi ni Frank na alam niya kung saan pupunta at malapit na siyang umalis nang hinawakan siya ni Nelson at pisikal silang nag-away. Nang ilabas ni Nelson ang kanyang kutsilyo upang tangkaing saksakin si Frank, ay isang lalaking nagngangalang Lazarus na kilala bilang kanang kamay ng crime lord ang nagpakita at agad na namagitan. Hindi nagtagal ay dinala ni Lazarus si Frank upang makita ang crime lord na nagngangalang Leo. Pagdating nila sa loob ay may nakita siyang birthday surprise para kay Nikki na anak ni Leo. Maya-maya ay sumama si Nikki sa kanyang ama at tinanong si Leo kung maaari niyang sakyan ang kanyang bisikleta na regalo ni Leo. Nang makita niyang nagmemeryenda si Nelson sa kanyang kusina ay inutusan niya itong bantayan si Nikki. Ngunit tumutol si Nelson at nagtanong kung bakit kailangan niyang magsagawa ng mga gawain na ikinagalit ni Leo. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Leo na hihilingin niya kay Lazarus na putulin ang kanyang dila kung sakaling makikipag-usap siya sa kanya ng ganoon muli.
Hindi nagtagal karekap ay nakatanggap si Frank ng isang sobre na naglalaman ng sapat na pera mula kay Leo upang bayaran ang pagpapaayos ng kanyang sasakyan. Gayunpaman, napagtanto niya na ang halaga ng pera ay labis kung bayad lamang sa pag-aayos ng sasakyan. Kaya sinabi ni Leo na sinadya niya ito dahil gusto niyang ialok siya na bumalik sa trabaho bilang isang hitman. Ngunit tinanggihan ni Frank ang alok. Gayunpaman, binigay sa kanya ni Leo ang sobre na may pera at hinayaan siyang umalis doon. Pagkatapos nito ay bumalik siya sa kanilang truck kasama si Cassie at Shannon na naghihintay sa kanya at nagmaneho pa uwi. Kinagabihan ay nagising si Frank mula sa isang bangungot tungkol sa insidente sampung taon na ang nakakaraan. Pagkatapos ay tinawag niya si Timothy, ngunit hindi siya nagsasalita nang sinagot ito ng kanyang kaibigan. Kinabukasan karekap ay nakita niya ang balita na namatay si Nikki sa isang aksidente na dulot ng isang hit and run na ikinalungkot niya dahil ngayon lang niya nasaksihan kung gaano kamahal ni Leo ang kanyang anak. Pagkatapos ay tinanong siya ni Cassie kung may mali ba, ngunit umiling siya at tumangging sumagot. Pagkatapos ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Lazarus, ngunit hindi niya ito sinasagot. Hindi nagtagal ay binisita ni Lazarus at ng kanyang mga tauhan si Frank na nagsabi sa kanya na gusto ni Leo na tulungan siya nitong ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang anak. Noong una ay tumanggi siya at sinabi na pag-aayos lang ng sasakyan ang kanyang trabaho ngayon at ayaw na niyang bumalik sa mundo ng mga gangster. Gayunpaman, dahil pinagbantaan siya ni Lazarus ay wala siyang ibang pagpipilian. Samantala si Cassie na nakakita sa pagdating ng mga tauhan ni na Lazarus at Leo sa kanilang bahay ay nagtanong kung bakit gusto siyang makita nila sa ganitong oras ng gabi. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang asawa na walang dapat ipag-alala dahil ito ay lumang negosyo lamang at walang kinalaman sa kanila. Pagkatapos ay pinutol ni Shannon ang kanilang usapan na hinihiling kay Frank na kunin siya. Maya-maya ay sinabi ni Frank kay Cassie na kailangan niyang umalis, ngunit tumanggi siya nang hilingin ng kanyang asawa na manatili siya. Kaya nagalit si Cassie at sinampal siya.
Frank, please don't go.
Not that simple, Cass.
You just don't go. You stay right here.
I'm sorry.
Gayunpaman, sinabi niya sa babae na hindi niya sasaktan ang kanyang asawa dahilan upang itulak siya nito palayo at umalis siya. Pagdating sa lugar ni Leo karekap ay nakita niya itong mukhang bigo at depressed pa rin sa pagkamatay ng kanyang anak. Pagkatapos ay nagsalita si Leo tungkol sa kung paano niya gustong mamatay ang lalaki, ngunit sinabi sa kanya ni Frank na ipagawa ito kay Lazarus. Gayunpaman, sinabi ni Leo na gumagawa siya ng mabuti kung nais niyang i-level ang lungsod, ngunit para sa ganoong sitwasyon ay kailangan niya ang abilidad ni Frank. Pagkatapos ay sinabi ni Frank na siya ay nagretiro na, ngunit nagbanta si Leo na sasabihin kay Cassie ang kanyang madilim na nakaraan kung tumanggi siyang tulungan siya. At dahil ayaw niyang malaman ng kanyang asawa ang tungkol sa kanyang kasaysayan, ay pumayag na rin siya sa wakas sa alok ni Leo. Kinabukasan karekap ay iniabot ni Lazarus kay Frank ang kumpletong mga dokumento patungkol sa salarin upang maisagawa niya kaagad ang kanyang misyon. Hindi nagtagal karekap ay nahanap na ni Frank ang kinaroroonan ng salarin, kaya pagkatapos matukoy ang tamang posisyon ay nagmamadali siyang iset up ang kanyang sniper rifle para kumilos.
Nang makita ang salarin kasama ang kanyang pamilya, ay naalala ni Frank ang pangyayari kung saan nakagawa siya ng isang nakamamatay na pagkakamali na palaging bumabagabag sa kanyang isipan. Dahil ayaw niyang gumawa ng parehong pagkakamali, ay nagpasya siyang huwag patayin ang lalaki at hayaang arestuhin siya ng pulis. Gayunpaman, lingid sa kanyang kaalaman, ay inutusan ni Leo ang isa sa kanyang mga tauhan na bantayan siya mula sa malayo at iulat ito kay Leo. Alam na hindi siya kumilos at sa halip ay pinahintulutan ang pulisya na arestuhin ang lalaki, ay inutusan ni Leo si Lazarus na patayin ang salarin at si Frank. Sa ibang lugar karekap ay nagulat si Cassie na nasa bahay sa presensya ng mga tauhan ni Lazarus at Leo na bumaril sa kanya at kinidnap si Shannon.
Frank?
Where's Frank?
I don't know.
Bitch, I said, where the fuck is Frank at?
He's not here.
Well, I guess you're gonna help me find him then, huh?
Pagkatapos nito ay nakuha ni Lazarus at ng kanyang mga tauhan ang salarin mula sa pulisya at dinala siya sa isang lugar para pahirapan hanggang sa mamatay gaya ng utos ni Leo. Hindi nagtagal ay dumating si Frank sa bahay at nagulat nang makita si Cassie na wala ng malay. Kaya agad niya itong isinugod sa ospital. Pagkatapos ay nakipagkita siya sa isa sa kanyang mga dating kasama sa sniper squad na nagngangalang Timothy at humingi ng tulong sa pagkidnap kay Shannon. Matapos pumayag si Timothy na tulungan siya ay nagpakita si Frank kay Cassie sa ospital na tila nalungkot sa nangyari sa kanya at sa kay Shannon. Galit na galit siya kay Frank dahil nagsinungaling ito sa kanya sa lahat ng oras at naging dahilan pa na malagay sa peligro ang kanyang pamilya. Pagkatapos ay nilapitan niya ito, humingi ng tawad sa lahat at nangako na iuwi nila ni Timothy si Shannon ng ligtas at hiniling sa kanya na magpahinga. Pagkatapos karekap ay sumugod sina Frank at Timothy sa bahay ni Leo, ngunit pagdating nila doon ay nalaman niyang wala si Leo at Lazarus at wala rin si Shannon. Hindi nagtagal ay nagawa ni Timothy na ibagsak ang kaisa-isang alipores ni Leo na nandoon pa rin. Gayunpaman, nang mahuli siya ni Frank ay inabot niya ang baril ni Frank para barilin siya. Pagkatapos ay pinatay ni Timothy ang lalaki nang hindi nag-iisip na naging mahirap para sa kanila na makakuha ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Shannon.
Samantala, si Leo na hanggang ngayon ay nasasaktan pa rin sa pagkamatay ng kanyang anak ay dinala si Shannon sa kanyang bayan. Kahit na napakahusay ng pakikitungo ni Leo sa kanya, tulad ng kanyang sariling anak, ay natatakot pa rin si Shannon at gustong bumalik sa kanyang ina. Sa kabilang banda, ang asawa ni Leo na si Marta ay isinasaalang-alang ang kanyang mga aksyon dahil sa pagkidnap kay Shannon at sinubukan siyang kumbinsihin na tapusin ang lahat ng ito, ngunit hindi niya ito pinansin. Dahil matagal nang nagtrabaho si Frank para kay Leo, ay maaaring mahanap ni Frank kung saan sila makakuha ng impormasyon tungkol kina Leo at Lazarus. Pagkatapos, sina Frank at Timothy ay bumisita sa isa sa pinakamalaking pabrika ng droga ni Leo sa Mexico. Mabilis nilang pinatumba ang kanyang mga tauhan at kumuha ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Shannon. Samantala, si Lazarus na inaasahan na papunta na sa kanila si Frank ay nag-utos kay Nelson na patayin siya. Gayunpaman, nakita ni Frank si Nelson na nagsasaya sa isang bar kung saan inatake niya ito at pinilit siyang sabihin ang kinaroroonan ni Shannon. Kasabay nito ay binugbog ni Timothy ang iba pang mga tauhan ni Leo.
I told you not to get me till three fucking thirty.
Oh, I will.
Matapos makuha ang nais na impormasyon ay pinatay ni Frank si Nelson. Ngayon, na nalaman na nila kung saan binihag si Shannon ni Leo, ay inihanda ni na Frank at Timothy ang kanilang mga sandata upang harapin si Leo at lahat ng kanyang mga tauhan upang iligtas si Shannon. Sa kabilang banda, ay inihanda ni Lazarus ang lahat ng kanyang mga tauhan upang bantayan ang tirahan ni Leo upang hindi makalusot doon si Frank. Gayunpaman, si Lazarus at ang kanyang mga tauhan ay hindi nanalo kina Frank at Timothy na mga profesional na sniper, kaya madali silang natalo sa labanan ng baril.
You might want to get down.
Not looking so good, buddy. I can't do that, Frank.
Ngunit malubhang nasugatan si Timothy kaya kailangang ipagpatuloy ni Frank ang kanyang misyon ng mag-isa. Alam na si Lazarus at ang kanyang mga tauhan ay natalo sa labanan. Si Leo ay nagmamadaling ilayo si Shannon mula roon habang tinutukan ng baril. Gayunpaman, sa kanilang pag-alis ay nadatnan sila ni Frank na humiling kay Leo na ibigay sa kanya si Shannon at nangako na pananatilihin siyang buhay bilang kapalit. Si Marta na nandoon ay sinubukang kumbinsihin si Leo na palayain si Shannon dahil hindi nila ito anak at may sarili itong pamilya na mahal na mahal siya. Gayunpaman, hindi pa rin pinapansin ni Leo ang lahat ng sinasabi ng kanyang asawa at naghahanda siyang salakayin si Frank.
Hindi nagtagal ay nakakita si Shannon ng pagkakataon kaya kinagat niya ang kamay ni Leo dahilan upang mabaling sandali ang atensyon ni Leo kay Frank. Pagkatapos ay ibinato ni Frank ang isang kutsilyo sa puso ni Leo na ikinamatay niya at nailigtas ni Frank ang kanyang anak. Pagkatapos ay iniuwi ni Frank si Shannon at tinupad ang kanyang pangako kay Cassie na pinatawad siya at tinanggap siya kung anuman ang kanyang nakaraan. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panunood. Cheers!